Ikatlo ang Pilipinas sa mga bansa sa buong mundo na may pinakamalaking kontribusyon sa mga basurang plastik ayon sa isang pag-aaral. Isa sa mga epekto niyan ang matitinding pagbaha tuwing tag-ulan at sa sobrang tinding araw ng plastic pollution, nalalanghap, nakakain at naiinom na natin yan. Ito ang special report ni Darlene Cay.
Bawat kibot natin sa araw-araw, gumagamit tayo ng plastic. Kumakain man, umiinom, nagluluto, naglalaba, nagtitimpla ng kape, naliligo, at kung ano-ano pa. Sachet dito, supot doon. Sa bahay ni na Crisanto, mahina raw ang kalahating sako sa itinatapon nilang basura sa bawat araw.
Ah, karamihan po yung klaseng ano, yung klase ng plastic na sachet ng kape, saka mga chichirya, saka mga plastic labo.
Isang bahay pa lang yan sa milyon-milyong bahay sa Pilipinas at sa buong mundo. Taon-taon, two point seven million tons ang mga basurang plastic ng Pilipinas ayon sa World Bank. Araw-araw, pitong libong tonelada naman ng plastic waste ang nakokolekta sa bansa at mahigit ninety million na plastic bag ang nagagamit. E saan napupunta ang tone-toneladang plastic na tinatapon natin? E di dito sa tambakan ng mga basura, pero mas marami ang napupunta sa mga estero, ilog, lawa at karagatan. Sa katunayan, sa buong mundo, ikatlo ang Pilipinas sa mga bansa na may pinakamalaking kontribusyon sa mga basurang plastik sa karagatan. Isa sa mga epekto niyan ang matitinding pagbaha tuwing bumubuhos ang ulan. Pero alam nyo bang sa sobrang tindi ng plastic pollution, nalalanghap, nakakain at naiinom na rin natin ang plastic?
Ang microplastic, ito ay yung, um, uh, kumbaga ito yung parang maliit na nagiling na plastic. Ito ay hindi water soluble. At kapag ito ay uh, bumaba pa at lumiit pa sa microplastic, ito yung nagiging compound, ano? Kamukha ng B P A, bisphenol A, V C D, vinyl chloride, et cetera. Uh, na ito ay uh, foreign sa body ng tao. Pwede malanghap, makain, uh, mainom.
Base sa research ng mga mag-aaral mula sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology, may nakahalo ng microplastic sa hangin sa Metro Manila. Sinuri ng grupo ang sample ng hangin mula sa labimpitong lungsod at municipality ng Metro Manila. Nakitaan ng grupo ng suspended atmospheric microplastic particles ang lahat ng lugar sa Metro Manila, pinakamataas sa Mandaluyong at Muntinlupa. Gumawa rin ng pag-aaral ang isa pang grupo mula sa M S U I I T tungkol naman sa microplastic sa Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas. Dito nanggagaling ang water supply ng libo-libong bahay sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Kinakain din ang mga isda at iba pang lamang dagat na nabubuhay sa lawa ng Laguna. At batay sa pananaliksik, may microplastics na rin sa lahat ng sampung bahagi ng lawa na kinuna ng sample. Isang seryosong problema raw talaga ang microplastics na may seryosong banta rin sa ating kalusugan.
Sa ibang bansa, uh, na specifically sa U S na walo sa sampung may sakit sa mammary gland cancer ay nakitaan ng uh, bisphenol A at vinyl chloride. Ganon din, uh, ang newly born fetus, yung kanyang umbilical cord, ay mayroon na ring microplastic. So, sa mga kalalakihan naman, yung may problema sa urinary bladder, prostate cancer, prostate problem.
Para ipakita kung gaano kalaganap ang microplastics, kumuha kami ng soil sample mula lang sa labas ng opisina ng Climate Change Commission. Nakitaan ng microplastics ang soil sample. Ganyan din ang nakita sa pamamagitan ng separation technique.
Nandito po yung ating soil sample at nilagyan natin ng tubig. So makikita natin yung density or true flotation.
Lahat tayo may responsibilidad sa isyu ng pagdami ng basurang plastik. Bawat isa dapat umambag sa solusyon. Ano-ano nga ba ang maaari nating gawin? Paano tayo makatutulong sa gobyerno para maisalba ang kapaligiran nating nalulubog na sa basura? Tatalakayin natin yan sa ikalawang bahagi ng aking special report. Ito ang unang balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.